Ombudsman Remulla, ibinunyag ang anim na raang bilyong piso umano na pagkalugi ng gobyerno doon ho sa pagkaantala ng mga graft case, habang si Ombudsman Remulla isinusulong din yung tinatawag na digitalization ng tanggapan para ho mapabilis ang pagproseso ng mga kaso. May update dyan si Bombo Gran Hilario.
Ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na nasa anim na raang bilyong halaga umano ang ikinalugi ng gobyerno sa pagkakaantala ng mga kaso sa tanggapan. Ayon kay Ombudsman Remulla, tinitingnan nila ito sa kasalukuyan kung saan paliwanag niya ay dulot ito partikular sa inordinate delays ng mga kaso. Ngunit kanyang tiniyak naman na ito'y susuriin o pag-aaralan pa upang matiyak at makumpirma ang kabuang halaga ng mga umano'y nalugi. At pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla.
That also came about because I, I got word that the government lost close to six hundred billion pesos in cases because of inordinate delay. And I'm reviewing that. I will, I will see if that is a true, if that's true. We will quantify the losses of government due to case dismissals because of inordinate delay.
Dagdag pa rito, inihayag din ni Ombudsman Boying Remulla na ang pagkalugi ito ay siyang uh, nakakalarma din umano. Subalit, may isa pang ulit niyang sinabi na titiyakin umano ng kanyang opisina na mabalikan ang mga kaso upang masuri ang aabot sa higit kalahating trilyong pagkalugi ng gobyerno. At muling balikan ang tinig ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla.
Yun nga, six hundred billion worth of cases lost due to inordinate delay. Billion, billion. Billion. Um, we have to review it, of course. But it's very alarming, and I, I, I would say that it may be true. Yung mga losses ng government due to, due to nonfeasance. Kasi hindi natin ginagawa yung duty natin, we don't go all out. Dapat tumigil na yan. Ano yan eh? Um, parang yung cases yan ng forfeiture of, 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 of things that are by the courts. Nabubulok yan sa labas ng korte. Makikita nyo, maraming bulok na sasakyan, maraming, maraming napapabayaan. We have to stop this habit na dapat meron tayong way of tracing who is responsible for.
Buhat ito'y isinusulong ngayon ni Ombudsman Boying Remulla ang digitalization ng tanggapan. Ayon sa kanya, layo nitong mapabilis ang pagproseso sa mga reklamo at kasong tinututukan ng Office of the Ombudsman. May isa pa natin ulit na pakinggan ang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla.
And it's, it's just quite surprising that we haven't come up to that yet. Uh, so we, I, we're going full, full, ano, uh, full pace for digitization of the Office of the Ombudsman so that they can maybe be paper, paperless uh, in a certain amount of time, paperless na. Kasi nga, the space problem is always there because of the papers that pile up, gather, that gather.
Nag-uulat live mula sa Office of the Ombudsman.
Bombo Grant?
Yes, Bombo Genesis.
Bombo Grant? Ah, ah, anong sabi ng Ombudsman dito?
Yes.
Kaya pa bang habulin yung hanggang six hundred million o billion pesos na ito?
Bombo Genesis, yan ang uh, patuloy na aalamin pa ng Ombudsman sapagkat ang sabi pa lamang ni Ombudsman Boying Remulla ay kanyang uh, susuriin o kukumpirmahin yung uh, halagang ito sapagkat uh, i, ito lamang ay uh, kasalukuyan na napag-aalaman sa kanyang uh, uh, pagpunta dito dito sa naturang uh, opisina. Bombo Genesis.
Okay. Maraming salamat, Bombo Grant.
Live mula dito sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.